Lalong tumibay ang kaso sa pagpatay sa TNVS driver sa Valenzuela. Tumugma kasi ang fingerprint ng isa sa tatlong suspect mula sa nakuhang fingerprint ng NBI. Nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu.
Mula sa isang bottled water na natagpuan sa loob ng sasakyan ng pinatay na TNVS driver na si Raymond Cabrera, nakumpirma ng National Bureau of Investigation ang pagkakasangkot ng tatlong suspect sa krimen. Base sa forensic examination ng NBI, tugma ang fingerprint ng isa sa mga suspect sa fingerprint na nakuha mula sa bote ng tubig.
Ito nga yung mga pinresenta kanina ng mga tauhan ng NBI at makikita nga dito yung bote daw na na-recover doon sa loob ng sasakyan. At base doon, nakuha yung fingerprint na tumutugma naman doon sa nakaraang test or booking ng isa doon sa tatlong suspect.
Nakumpirma rin sa examination na multiple stab wounds sa dibdib ang ikinamatay ng biktima.
Autopsy report is two stab wounds. Yun lang po yung confirmed. But based from the reaction ng tissue, I can assure you that there were more than two stab wounds. Nagkataon lang po kasi, nandun sa chest area pababa, liquefied or very decomposed na po yung tissue.
Napag-alaman ring nasangkot pa sa hiwalay na insidente ng pagnanakaw ang mga suspect 2 araw bago nila dukutin si Cabrera.
Na-establish naman natin na ang talagang lakad nila ay pang-hold up. Ngayon, initially ang gusto nilang gawin, makakuha ng isang TNVS na sasakyan. Pagkatapos nun, i-commander nila yung sasakyan. And later on, kukuha uli ng pasahero.
May 19 noong mai-report na nawawala ang biktima. May 20 na nang ma-recover ang sasakyan ng biktima sa Valenzuela. At nitong Miyerkules, sumuko ang mga suspect kay Manila Mayor Isko Moreno. Itinuro rin nila kung saan itinapon ang mga labi ng biktima sa bayan ng Zaragoza sa Nueva Ecija. Nasa decomposition stage na o nabubulok na ang bangkay. Pero positibo itong kinilala ng kanyang kaanak dahil sa suot nitong damit.
Matindi po yung aming naranasang trauma at masakit sa dibdib yung ginawa nila sa asawa ko. Pinahirapan nila tapos sinaksak pa rin nila kahit na magmakaawa na na tama na, tama na. Diyos na ang bahala sa kanila.
Nakatakda namang gumulong ang preliminary investigation laban sa tatlong suspect na mahaharap sa reklamong homicide at robbery. Nagbabalita mula sa frontline, Ian Suyu, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po, huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.